SMNI. Balita. Totoo.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras 11:30 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, mahigit 70,000 magsasaka at mangingisda apektado ng mga bagyo at habagat ayon sa DA.
Headline.
Bagong Urgent Care and Ambulatory Service centers dadagdagan sa susunod na 3 taon.
Headline.
Dating DICT Chief nagbabala sa banta ng Konektadong Pinoy Bill.
Headline.
Vice President Sara Duterte pinuna ang umano'y di tamang paggamit ng pondo ng bayan.
Headline.
8 sa 10 PDLs na tumakas sa Batangas, naaresto na muli. Sa ating international news, sa Estados Unidos, posibleng aatakehin muli ang nuclear facilities ng Iran.
Headline.
Sa ating sports news, apat na teams sa 2025 PVL On-Tour maglalaro sa Candon ngayong araw.
Headline.
At sa ating showbiz news, Yuri ng Girls' Generation naging yoga instructor para sa isang makabuluhang layunin.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Martes, July 29, 2025. Ako niyo makakasama, Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Patuloy na magdadala ng mga pag-ulan sa Luzon ang southwest monsoon o habagat. Ayon sa PAGASA, makararanas ng paminsan-minsang pag-ulan ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet, Zambales at Bataan ngayong araw. Makararanas din ng kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat ang Metro Manila, Calabarzon, Cordillera, Cagayan Valley at iba pang bahagi ng Central Luzon.
Magpapatuloy naman ang mga pulupulong pag-ulan, pagkulog, pagkidlat sa nalalabing bahagi ng bansa na dulot ng habagat. Samantala, sinabi ng PAGASA na wala silang minomonitor na low pressure area na posibleng maging bagyo sa kasalukuyan.
Sonshine News Blast.
Umabot na sa 34 ang bilang ng mga nasawi dahil sa bagyong Crising, Dante, Emong at Habagat. Ayon to sa 8 a.m. update ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC nitong Martes, July 29, 2025. Dalawa na ang na-validate mula sa naturang bilang habang 32 ang for validation. Sa naturang report, 18 ang sugatang naiulat, ngunit 11 pa lamang ang kumpirmado. 7 naman ang naiulat na missing, ngunit 3 pa lamang ang validated.
DZAR Sonshine Radio.
Report.
Proyekto reclamation sa Mandaue City, Cebu matutuloy na matapos ang higit 20 taong pag-aantala. Si Jimray Biosa sa detalye ng balita.
Matapos ang mahigit 2 dekadang pagkaantala at mga usaping legal, nakatakda nang ituloy ang matagal nang hinihintay na reclamation project sa Mandaue City. Ayon sa pahayag ng Mandaue Land Consortium, ang orihinal na joint venture partner ng lungsod para sa nasabing proyekto. Ang proyekto na inaprubahan pa noong 2001 at 2003 sa ilalim ni dating Mayor Tadeo Ouano Sr. ay layuning gawing isang makabagong Central Business District ang bahagi ng baybaying dagat ng Mandaue. Kasama sa plano ang pagtatayo ng mga pampublikong pasilidad at mga commercial na establishmento. Ang MLC ay bahagi ng Wenceslao Group ang mangunguna sa pagpapatupad nito. Nagkaroon ng pag-antala noong 2007 nang pumasok si dating Mayor Jonas Cortez sa kasunduan sa ibang grupo, ang Sultan 900 Consortium, na kalaunay inilipat ang karapatan sa Global City Mandaue Corporation, kumpanyang konektado kay dating kongresista Mikey Romero. Noong 2016, idinulog ng MLC ang isyu sa Construction Industry Arbitration Commission na pumabor sa kanila. Inatasan ng CIAC ang lungsod ng Mandaue na sundin ang orihinal na kasunduan at tuparin ang obligasyon nito sa MLC. Pinal at executory ang desisyon ng komisyon. Kasunod nito, sa ilalim ng pamumuno ni dating Mayor Luigi Quisumbing, naglabas ang lokal na pamahalaan ng Notice to Proceed noong 2019. Sinyalis para umusad na ang proyekto. Ngunit bumalik muli sa pwesto si Cortez sa parehong taon at muling itinulak ang proyekto ng GMC, dahilan upang muling maantala ang implementasyon. Noong 2024, inalis sa pwesto si Cortez ng ombudsman dahil sa isyu ng administratibo. Ngayon, sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Tadeo Dado Ouano Jr., anak ng dating alkalde na nag-aproba sa proyekto, sinabi ng MLC na maaari nang simulan ang konstruksyon sa sandaling makumpleto na ang kinakailangang permit at dokumento. Nilinaw din ng MLC na ang kasalukuyang usaping legal sa Pasig Court sa pagitan ng GMC at isa pang kumpanya, ang Paradigm PH, ay walang epekto sa kanilang proyekto. Ayon sa Korte Suprema, hindi kasama ang MLC sa kasong iyon at hindi ito makaapekto sa kanilang interes. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at Pilipinas nating mahal, Jim Libiosa, SMNI News.
Kapartner News Blast.
Samantala, mahigit 70,000 na magsasaka at mangingisda ang apektado ng mga bagyong Emong, Dante at Crising kasama ang pinaigting na habagat. Ayon to sa 9 a.m. update ng Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Operations Center nitong July 28, 2025. Umabot na sa mahigit 53,000 metric tons ang volume loss na katumbas ng 2.34 billion pesos. Pinakamalaking epekto ay nasa sektor ng palay kung saan umabot sa mahigit 1.27 billion pesos ang halaga ng pinsala.
Sonshine News Blast.
Nagkaroon ng isang rockfall event at tatlong volcanic earthquakes ang Bulkang Mayon sa Albay. Batay ito sa 5 a.m. update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ngayong araw, July 29, 2025. Nagkaroon din ng tatlong volcanic earthquakes ang Bulkang Kanlaon sa Negros Islands habang isa lang ang naitalang volcanic earthquake sa Bulkang Taal sa Batangas. Ang Bulkang Bulusan sa Sorsogon ay walang ni isang naitalang volcanic earthquake at rockfall event.
Sonshine News Blast.
Magtatayo pa ng maraming bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Center sa iba't ibang panig ng bansa sa susunod na 3 buwan o 3 taon. Uunahin dito ang mga komunidad na kulang sa pasilidad ng pangkalusugan. Ang mga center na ito ay nagbibigay ng libreng check-up, x-ray, laboratory tests at iba pa. Nag-aalok din ito ng agarang outpatient services nang hindi na kailangang ma-confine sa ospital. Sa kasalukuyan ay nasa 53 na ang BUCAS Centers sa 32 lalawigan sa buong bansa.
Sonshine News Blast.
Magpapatayo rin ng maraming makabagong evacuation centers. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos Jr., ito ay upang matigil na ang paggamit ng mga paaralan bilang temporary shelter. Kasabay nito ay inanunsyo na rin ni Marcos Jr. na lahat ng pampublikong paaralan na magkakaroon ng internet access bago matapos ang taong 2025. Mamamahagi rin ang pamahalaan ng mahigit 1 milyong SIM cards sa may libreng data sa mga paaralan, lalo na sa mga liblib na lugar.
Sonshine News Blast.
Inilahad naman ni dating Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary at dating Senador Gringo Honasan na posibleng banta sa national security ng Konektadong Pinoy Bill. Ayon kay Honasan, kulang sa seguridad ang panukala lalo na sa pagprotekta sa digital infrastructure ng bansa. Binigyan diin niya ang kawalan ng malinaw na legal na proseso para sa national security vetting ng mga data transmission participants. Anya, hindi sapat ang implementing rules and regulations upang masiguro ang wastong pagsusuri at pananagutan. Tinuligsa rin ni Honasan ang kawalang regulasyon sa mga kumpanya na kontrolado ng mga dayuhan na kasali sa mga sensitibong operasyon gaya ng cable landing stations at satellite gateways. Hindi rin anya tiyak ang mga parusa para sa mga posibleng violation ng mga kumpanya.
Sonshine News Blast.
Marcos Jr. nangako hindi pipirmahan ang GAA na hindi nakabatay sa National Expenditure Program. Si MJ Mondihar sa report.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Hihigpitan raw ni Pangulong BONGBONG MARCOS Jr. ang pag-aproba sa taunang pondo ng bansa. Bahagi ito ng kanyang panapos sa pahayag sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA. Kasunod ito ng issue sa BICAM o ang 2025 BICAM report na umano'y naglalaman ng mga lump sum at insertions. Ilang senador, kabilang si Senator Imee Marcos, ang nagbabala na labag ito sa proseso at posibleng magbunga ng pork barrel style allocations. Saad ni Presidente Marcos, hindi na raw ito mauulit.
Therefore, for the 2026 national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program.
Handa rin daw ang presidente na tumindig laban sa Kongreso kung hindi aayon ang pambansang pondo sa panukala ng Office of the President sa ilalim ng NEP. Ang NEP o ang National Expenditure Program ang inisyal na panukalang budget na isinusumite ng Malacanang sa Kongreso. Ngunit sa kaso ng 2025 budget, malaki ang pinagkaiba nito sa BICAM report o ang pinal na bersyon ng budget na pinagkasunduan ng Senado at Kamara matapos ang mga hearing.
And further, I am willing to do this even if we end up with a reenacted budget. Hindi ko aaprubahan ang kahit anong budget na hindi alinsunod sa plano ng gobyerno para sa sambayanang Pilipino.
Matatandaan na nakabinbin ngayon sa Supreme Court ang petisyong kumekusyon sa bisa ng 2025 national budget. Kaugnay nito ay nanawagan si dating Executive Secretary Vic Rodriguez na agad resolbahin ng Supreme Court ang constitutional issue na bumabalot sa 2025 budget. Ayon kay Attorney Rodriguez, ang desisyon ng Supreme Court ay kritikal para maiwasan ang pag-ulit ng mga irregularidad at matiyak ang pagsunod sa saligang batas sa lahat ng susunod na budget deliberations.
At nakakalungkot, magsisimula na naman yung pagtalakay sa 2026 national budget, eh hindi pa natatapos itong issue ng 2025 unconstitutional national budget. Bukod pa riyan, hindi pa rin inilalabas yung hatol ng Korte Suprema doon sa 60 billion missing PhilHealth funds, yung kinuha ng national government, ng executive department mula sa PhilHealth. Dapat yan ay aksyonan na ng Korte Suprema so that everyone will be guided.
Mismo si dating Pangulong Duterte ang pumuna noon sa issue, partikular na sa alokasyon sa Department of Agriculture at ang Program Appropriations. Hindi ito napunan bago pa man nilagdaan ng mga miyembro ng Bicameral Conference Committee. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
DZAR Sonshine Radio.
Report.
Lungsod ng Davao, walang aktibong kaso ng filariasis ayon sa CHO, si Vic Tahon. Sa detalye ng balita, Vic.
Yes, maayong udto ka partner Val, nilinaw ng Davao City Health Office sa pamamagitan ng Tropical Disease Prevention and Control Unit na wala ng aktibong kaso ng filariasis sa lungsod. Gayunpaman, hinikayat pa rin na ang mga Dabawenyo na isagawa ang 4T, taob, taktak, tuyo at takip upang maiwasan ang pamumugad ng lamok na maaaring magdala ng filariasis at iba pang sakit. Ang filariasis ay lymphatic filariasis ay isang tropical na sakit na naipapasa sa kagat ng lamok. Ito ay dulot ng parasitic roundworms na dala ng mga lamok na Aedes, Anopheles at Culex. Ayon kay Dr. Jerwin Emmanuel Butyong, Physician Coordinator ng CHO Tropical Disease Prevention and Control Unit, maaring mahawa ng lamok o mahawa ang lamok kapag sumisip ito ng dugo mula sa taong may microfilariae o immature larvae. Ang mga bulate ay bumabara sa lymphatic system na nagdudulot ng matinding pamamaga, lagnat, pananakit ng katawan at kasukasuan. Ang lungsod ng Davao ay diniklarang filaria-free mula pa noong 2018. Bagamat may mga ilang sporadic na kaso noon, ang mga ito ay naagapan at wala ng aktibong kaso sa kasalukuyan. Maaring magpa-laboratory test para sa filariasis ang mga Dabawenyo sa City Health Office. Mayroon ding mga test kits sa mga barangay at district health centers, lalo na sa mga lugar na dating may kaso ng filariasis. Mula rito sa Davao City, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Vic Tahod ka partner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Time check, 11:44 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
DZAR Sonshine Radio.
Report.
Ikaapat na SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. generally peaceful ayon sa AFP at PNP. Si Paul Montebon sa detalye ng balita. Paul?
Dahil magandang tanghali, parehong kinumpirma ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ang mapayapa at maayos na pagsasagawa ng ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. nitong Lunes, July 28, 2025 sa Batasan Complex, Quezon City. Sa isang pahayag, sinabi ni PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na walang untoward incident sa mismong araw ng SONA ng Pangulo. Para naman sa AFP, naging maayos naman ang kanilang pagbabantay sa aktibidad ng Pangulo, partikular na sa seguridad nito. Naniniwala ang mga opisyal na nagresulta ng maayos sa seguridad ang SONA ng Pangulo dahil na rin sa pakipagtulungan ng mamamayan at ibang ahensya ng pamahalaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Samantala, muling iginiit ni Vice President Sara Duterte ang pangangailangan ng mas maayos na paggasta ng pambansang pondo. Kasabay na ang batikos sa umano'y irregular na paghahati-hati ng budget ng gobyerno na pinangungunahan ng ilang miyembro ng Kongreso. Bilang dating kalihim ng Department of Education, ibinahagi ni VP Sara na may pagkakataong pinapirma siya sa budget para sa school building program na anyay hinati-hati ng ilang mambabatas. Bukod sa maling alokasyon ng pondo, binigyan diin ni VP Sara ang malaki umanong utang ng bansa na hindi naman napapakinabangan ng taong bayan. Giit ng bise, walang babalik na investment sa ekonomiya kung ang pondo ay nauuwi lamang sa bulsa ng ilan. Dahil dito, patuloy aniyang pagbagsak ng iba't ibang bahagi ng bansa at nananatiling mababa ang antas ng kaunlaran.
Sonshine News Blast.
Foreign policy ni Marcos Jr. kumikiling sa Amerika ayon kay VP Sara. Si Jason Rubrico sa report.
Sa kanyang talumpati sa Free Duterte Now Rally sa South Korea, binatikos ni Vice President Sara Duterte ang kasalukuyang direksyon ng pamahalaan pagdating sa foreign policy nito.
Towards the United States.
Giit ni VP Sara, taliwas sa saligang batas ang nakikita ngayon sa Pilipinas dahil sa patuloy na presensya ng militar ng Estados Unidos sa bansa, kabilang na ang pagtatayo ng pasilidad para sa armas.
Walang klarong independent foreign policy. Nasa saligang batas natin yon. Nasa konstitusyon yon. Na hindi tayo kikiling kahit kanino man na dayuhan para sa ating bayan. Pero anong nakikita natin ngayon? Ang nakikita natin ay ang militarisasyon ng ating bayan. Ang pagpapasok ng mga Amerikano sa iba't ibang lugar sa ating bansa.
Ang paglalagay ng factory ng armas sa ating bansa.
Tinukoy rin ni VP Sara ang naging pahayag ni US President Donald Trump kung saan sinabi umano nitong kumiling ang Administrasyong Duterte sa China at ngayon sa ilalim ni Marcos Jr. ay kumikiling naman sa Estados Unidos.
Anong sinabi ni President Trump noong meeting nila? Ang sabi ni President Trump, they tilted towards the China. And, anong sinabi niya? Naayos namin yon. And now it is tilting towards the United States. Ano ibig sabihin ng kumikiling na ang ating foreign policy papunta sa US? Hindi ko word yan. Hindi ko salita yan. Napanood natin yan na sinabi. Kumiling ang Pilipinas sa Amerika.
Iginiit ni VP Sara na mali ang ganitong direksyon at pinapaalalahanan ang pamahalaan na dapat ay manindigan para sa sariling interes, hindi ng dayuhan. Dagdag pa ng bise, sa halip na palalain ang tensyon sa West Philippine Sea, dapat ay igiit ng Pilipinas ang arbitral ruling sa pamamagitan ng diplomatikong pag-uusap sa China.
At ano ang ginagawa nila sa West Philippine Sea? Nakikipaggirian sila sa China. Meron tayong arbitral award. Sinasabi sa atin, atin ang West Philippine Sea. Ang dapat natin gawin, ano? Dalhin yan doon sa Beijing. Pag-usapan natin ito. Amin ang West Philippine Sea. May arbitral award. Hindi yung makikipaggirian ka doon sa dagat.
Tinuligsa rin niya ang pahayag ni Pangulong Marcos na tutulong ang Pilipinas sa tensyon sa pagitan ng Cambodia at Thailand habang hindi umano naaaksyonan ang sariling sigalot ng bansa sa West Philippine Sea. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Tiniyak ng Department of Tourism o DOT na tututukan pa nila ang sektor ng turismo dahil nagbibigay ito ng maraming trabaho para sa mga Pilipino. Ayon kay Tourism Secretary Christina Frasco, nakahanda ang ahensya na tugunan ang hamon ng Pangulo na magbigay ng oportunidad para sa natitirang 4% ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa. Sa ngayon, nasa 6.75 Million na mga Pilipino na ang direktang nakikinabang sa turismo, habang mahigit 10 million naman ang benepisyaryo ng industriya sa pamamagitan ng indirect employment. Patuloy ring makikiisa ang DOT sa iba't ibang ahensya tulad ng Department of Trade and Industry at Department of Migrant Workers para sa pagpapautang sa MSMEs at sa reintegration ng mga OFW sa sektor ng turismo. Samantala, sinusuportahan din ng DOT ang panawagan ni Pangulong Marcos na palawakin ang halal industry.
Sonshine News Blast.
Kumpiyansa naman ng Bureau of Internal Revenue na maaabot nila ang target na 3.2 trillion pesos na buwis para sa taong ito. Sinabi na rin ni BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr. na kayang-kaya nilang pondohan ang mga proyektong binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address. Mas paigtingin lang nila ang enforcement laban sa mga umiiwas sa pagbabayad ng buwis at sa mga ilegal na mangangalakal. Sinabi rin ng BIR na makatutulong ang isinabatas na Capital Markets Efficiency Promotion Act na naglalayong gawing pantay ang buwis sa interest income.
Sonshine News Blast.
Umapila sa mga Pilipino ang Embahada ng Pilipinas sa Cambodia na manatiling kalmado sa kabila ng tensyon na nararanasan doon sa pagitan ng Thailand kamakailan. Ito ay dahil nag-uusap na ang mga pinuno ng Thailand at Cambodia upang wakasan na ang matagal ng sigalot sa kanilang hangganan. Hinimok lang ang mga Pilipino na maging maingat at mahigpit na sundin ang mga paalala mula sa mga lokal na otoridad para sa kaligtasan. Pinayuhan din silang iwasan ang hindi mahalagang paglalakbay patungo sa mga lalawigan na sa hangganan at lumayo sa mga puwersa militar, mga sistemang may armas at mga pasilidad sa mga lugar na apektado ng sigalot. Para sa mga nais makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas, maaari silang tumawag sa hotline number +855-988-88771 o magpadala ng email sa PhnomPenHPE o sa phnompenpe at phnompenpe.atn@dfa.gov.ph.
Sonshine News Blast.
Naaresto na muli ang 8 sa 10 persons deprived of liberty o PDLs na tumakas mula sa Batangas Jail nitong umaga ng Lunes, July 28, 2025. Unang nahuli ang tatlo sa isang kagubatan malapit sa kulungan habang ang lima ay sumakay sa bus na isinuko lang din ng driver. Sa ngayon, nagpapatuloy ang paghanap sa dalawang PDLs. Sinasabing tumakas ang PDLs sa hindi makataong pagtrato sa kanila sa loob ng kulungan.
Sonshine News Blast.
Samantala, sumiklab ang isang sunog sa isang residential area sa Barangay 93, Tondo, Manila bago magmadaling araw ngayong Martes, July 29, 2025. Ayon sa Bureau of Fire Protection Tondo Fire Station, nagsimula ang sunog bandang alas 3:53 ng madaling araw sa Victor Lopez Compound sa kanto ng Kapulong Street. Itinaas ang unang alarma bandang 3:55 a.m. Naging pahirapan pa sa pagpatay ng apoy dahil sa malakas na hangin kung kaya't 5:35 a.m. na nang ito ay maapula. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa sanhi ng sunog at halaga ng naging pagkasira.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast.
Posibleng magkakaroon ng panibagong pag-atake sa mga nuclear facility ng Iran. Ito ay sakaling subukan muli paandarin ng Tehran ang mga pasilidad na ito na binomba na ng Estados Unidos noong nakaraang buwan. Ito ang babala ni US President Donald Trump ng Estados Unidos habang nakikipagpulong siya sa Prime Minister ng Britain nitong Lunes, July 28, 2025. Ayon kay Trump, nakitaan nila ang Iran ng pagtatangkang buhayin ang nuclear plants kung kaya't inilabas niya ang banta na ito.
Sports News Blast.
Maglalaro ngayong araw, July 29, 2025 sa Candon City, Ilocos Sur, ang Chery Tiggo Crossovers at Zus Thunderbelles. Sa fans, alas 4 ng hapon gaganapin ang kanilang game sa Candon City Arena. Susundan nila o susundan sila ng game sa pagitan ng Choco Mucho Flying Titans at Petro Gazz Angels, 6:30 ng gabi. Sa ngayon ay pasok na sa quarterfinals ang Nxled Chameleons, PLDT High Speed Hitters at Cignal HD Spikers sa 2025 PVL on Tour.
Showbiz News Blast.
Nagsilbing yoga instructor sa kasalukuyan si Yuri, ang member ng K-pop girl group na Girls' Generation para sa isang makabuluhang layunin. Ang espesyal na donation yoga session ay inilaan upang suportahan ang mga ligaw na aso. Idinaos ang klase mula alas 2 ng hapon hanggang alas 4 sa isang lugar sa Jeju Island. May bayad na 50,000 Korean won ang bawat lalahok at umabot sa 1.85 million won ang nalikom sa naturang sesyon.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In John 3:3, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Tandaan mo ang sinasabi kong ito, malibang ipinanganak ko na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos.
Sonshine News Blast.
Natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Martes, July 29, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio ng SMNI News. Ako ang naging tagapagbalita, Valdivina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.